Magandang umaga po mga senior citizen. Madilim-dilim pa rin sa amin, no. Ang dami na naman gawain, no. Ang dami na naman ligpitin. O ikaw, lumabas ka na rin ah. Gawa ng manok. Hunter. Hunter. Malabas ka na rin ngayon ah. Hmm. Halit naglalagay tayo ng tubig. Hmm, yan. Pinapagtulo ko. Hmm. Mabuti nga po pinapatay yung tubig dito sa gabi kung hindi wala ako. Ang dami nasasayang na tubig dito. Ito yung ginagawa ko pa, yung tulo lang sasalin. Hindi ko na agad dyan eh. Sayang ang tubig tumatapon. Minsan malakas ang tulo, minsan mahina. Pero naipasok na ibang tubig nito. Nakatatlong balde na ako sa drum. Ito kapag napuno itong batya ito ah, punong-puno, kulang na dalawang balde yung laman. Hmm. Wala pa ang hugasan, nakaligpit na. Mamaya marami na naman yan. Luluto ako ng almusal namin. Salamat po. Luluto muna ako bago ma... Sasalang muna ako ng pagkain habang nakasalang magwawalis. Gagawa ng iba para hindi sayang ang oras. Yun po ang diskarte ko sa, dito sa amin. Hindi lang isang ginagawa. Ah, pag may bakante, gawa na gawa. Salamat po.